Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong November twelve, twenty twenty-three at November thirteen, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twelve. Ayan, dito po tayo sa November, yan po ay eleven at dose sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, November twelve, twenty twenty-three. Sa mga numerong yan, isi-simplify po muna natin sila. Dito, one plus one is two. one plus two is three. Uh, two plus three is five. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. two plus three is five. Uh, three plus five is eight. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. five plus eight is thirteen. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong trese. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus three plus five is ten. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong G's. At uh, pwede na rin po natin itong matayaan, yung kombinasyon natin nakuha dito. Pwede, pwede na po yan. trese G's. So kaya naman po ay just G's trese. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At uh, para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian, ito pong dalawang numero natin dito, i-simplify din po muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa ten. Ayan, one plus zero is one. At dito naman po sa thirteen, one plus three is four. Ito po ngayon ang isusumada natin, one tsaka four. Unahin po natin yung one. Ayan, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po dito ang nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Uh, dito naman po tayo sa four. Kukunin muna natin itong thirteen. Ayan, sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin dyan ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin, mga kombinasyon, mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twelve. Meron po tayo ditong uno, Gis, uh, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Yan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero natin dito. Pipili po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng ten, ten at thirty-one. Then thirteen, twenty-eight. Ayan mga idol, at twenty-two, nineteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po nating nakuha, mga kombinasyon po nating napili dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twelve. Ayan, meron pa tayo ritong G thirty-one, thirteen twenty-eight, at twenty-two nineteen. Sa mga sample natin ito, mga kombinasyon po natin dito, pwede nyo rin pong matayaan yung mga yan. Meron tayong tatlong kombinasyon na nakuha. At kung meron pa po po kayong pwedeng idagdag, yan, pwede kayong kumuha dito sa taas. O kaya naman kaya dito, dito sa taas kayo pumili sa mga naka-encircle natin yan. Rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November twelve, twenty twenty-three. At next naman po natin, yung atin pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong November thirteen. At ayan mga idol, dito tayo sa November. Umpisa natin agad ito. Ayan, eleven pa rin tayo rito sa November. At thirteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ganoon pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify muna natin sila. Dito, one plus one is two, one plus three is four, at two plus three is five. Ayan, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin, i-add lang natin sila. two plus four is six, at four plus five is nine. Sa bandang baba rin po, ganun pa rin. Uh, six plus nine is fifteen. Ayan mga idol. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayong fifteen o, o fifteen. At dito naman po sa bandang gitna, dyan po natin kinukuha yung pangalawang numero natin. Yan, combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. two plus four plus five is eleven. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong onse. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayan. Meron na po tayong kombinasyon dito. quinse onse o kaya naman ay onse quinse. Ayan mga idol. At dahil two digits din po yung mga numbers natin, isisimplify din po natin kagaya dito sa kabila. Ayan, unahin natin yung eleven. one plus one is two. Uh, dito sa fifteen, one plus five is six.
Yan po naman ang ating isusumada rito. Meron tayong dos tsaka sais. Dito muna tayo sa dos. Kukunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin dyan ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa dos. At dito naman tayo sa sais. Ayan, sumada natin siya. Kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po dito yung thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. At pwede rin po ang twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong November thirteen. Meron po tayo ritong dos, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, sais, fifteen, thirty-three at twenty-four. Ayan, sa mga numero po natin ito, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa atin pong mga pagtaya. Ayan mga idol, at para naman po dun sa ating sample, kinuha naman natin dito yung twenty-four, twenty-four at eleven. Then fifteen, fifteen and twenty-nine. Ayan, at ano pa? Itong six at twenty. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong November thirteen. Ayan, meron po tayo ritong twenty-four onse, fifteen twenty-nine at sais twenty. Ayan mga idol, sa mga sample natin, ito mga kombinasyon po natin nakuha dito, pwede rin pong matayan yung mga sample natin kung nagustuhan niyo naman po sila. Pwede rin kayong kumuha dito sa taas. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayon pong November twelve at November thirteen, twenty twenty-three. At bago po tayo magtapos, ay, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na mga sumada po nating mga ginagawa.
ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. Dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede rin po itong mga sumada po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong November twelve at November thirteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.